Nagsimula ang kwento sa isang pawn shop na tila walang laman, maliban sa isang daga sa istante. Isang piloto ng eroplano na nagngangalang Petey Shelburne ang dumating sa galit na galit, na may hawak na laruang unggoy. Pinindot niya ang bell sa counter hanggang sa may lumitaw. Napansin ng attendant na may bahid ng dugo ang uniporme ni Petey, kaya tumugon lang ito na hindi ito sa kanya. Ang karatula sa dingding ay nagsasabi na ang tindahan ay hindi tumatanggap ng mga pagbabalik ng laruan. Ngunit ipinaliwanag ni Petey na hindi ito laruan. Mukhang lalong nabaliw, sabi niya ang pinakamahalagang bagay ay huwag hayaan ang unggoy. Pindutin ang drum sa anumang pagkakataon. Pagkaraan ng ilang sandali, yun mismo ang nangyayari. Ang laruan ay nagsimulang gumana, at si Petey ay umatras na may hitsura ng takot, ngunit ang katulong nagpapakita na walang nangyari. Gayunpaman, sa sandaling yun, natapos na ang mouse sa pagnganga sa isang string na nagdudulot ng chain reaction na nagtatapos sa isang sibat na tumutusok sa kasambahay. Ang unggoy pagkatapos ay tumama sa drum muli, at ang mekanismo ay bumabaligtad, hinila ang lalaki. Lamang loob kasama ng tali. Desperado, kinuha ni Petey ang isa sa mga ibinebentang sulo at tinutunaw ang unggoy, sumisigaw ng mga salita ng puot. Gayunpaman, hindi na bumalik si Petey sa bahay, at hindi alam ang lahat ng ito. Iniisip ng kanyang asawang si Louise na siya ay inabandona ang pamilya. Ang kanilang dalawang anak, ang kambal na sina Hal at Bill, ay lumaking naniniwala rin dito. Sinabi ni Louise sa mga lalaki na ang kanilang mana ay ang kabinet na puno ng basura ni Petey, kanyang mga paglalakbay. Dahil hindi gaanong hinamak ang koleksyon ng kanilang ama, nagpasya ang dalawa na tuklasin ang mga nakaimbak na bagay at hahanapin ang unggoy. Sa kahon, ang isang sticker ay nagtuturo na iikot ang susi upang makita ang isang bagay na mangyayari. Medyo natatakot si Hal na makialam sa mga bagay ng kanilang ama, ngunit pakiramdam ni Bill ay may karapatang magdesisyon, dahil mas matanda siya ng ilang minuto. Kapag pinahit niya ang susi, ang unggoy ay nagsimulang gumalaw ng marahas, medyo naipit, at ang maso, hindi masyadong hawakan ang drum. Nawala ng interes si Bill at mas gustong pumunta sa kanyang silid na may kasamang deck ng mga baraha na may temang pang-adulto. Maya-maya, iniwan ni Louise ang mga bata sa isang babysitter na nagngangalang Annie para makipag-date. Nagtataka si Hal nang makita niya ang unggoy sa likurang upuan ng kotse ngunit walang sinabi. At mas concern ang kapatid niya sa panliligaw sa yaya. Ang tatlo ay pumunta sa hapunan sa isang Japanese restaurant, at mukhang interesado rin ang chef ng sushi. Kanya, sa kotse, nagsimulang tumugtog ang unggoy ng mag-isa habang pinapanood ng tatlo ang bata.
Mga panlilinlang ng kutsilyo. Ang palabas ay nagtatapos ng napakasama nang ang isa sa mga kutsilyo ay tumakas sa kanyang kamay, napakatalam na ang ulo ni Annie. Nananatili sa pwesto ng ilang segundo bago gumulong sa mesa. At the wake, ang tanging mas masahol pa sa awkward na sermon ng rookie priest ay si Lois, subukang aliwin ang mga bata. Sinabi niya sa kanila na ang mga kasawiang ito ay karaniwan, at ilang oras na lang hanggang lahat ay namamatay. Ang conclusion ay ang pinakamagandang bagay ay ang tamasahin ng buhay habang ito ay tumatagal. Ginugugol ng tatlo ang natitirang bahagi ng araw sa pagsasayaw sa bahay, at sinabi ni Hal na ito ang pinakamagandang araw ng kanyang buhay. Ang susunod na araw ay medyo iba, bilang isang grupo ng mga batang babae ay nagtatakda ng isang bitag para sa kanya sa paaralan. Banyo at ninakaw ang kanyang pantalon dahil lang sa kakulaitan. Umuwi siyang malungkot at laking gulat niyang makita ang unggoy sa kanyang silid, lalo na, sabi ng nanay niya hindi niya dinala doon. Nagsimulang maghinala si Hal na ang aksidente ng babysitter ay hindi isang aksidente, at napagtanto ni Bill interes ng kanyang kapatid. Kinabukasan, pumasok si Hal sa paaralan at hinanap ang laruan sa loob ng kanyang backpack. Hindi nagpapatawad ang gang ng babae, at sinamahan sila ni Bill na maghagis ng ilang kilo ng saging sa kanyang kapatid na umuuwi na puro marumi at galit na galit. Sa hindi maipaliwanag na paraan, nasa kama ang unggoy nang pumasok sa silid. Nagpasya si Hal na ibalik ang susi habang hinihiling na mamatay si Bill. Binuksan ng unggoy ang karaniwang ngiti nito at itinaas ang kanang paa, na pinaikot ang maso kanina. Bumabagsak, paparating na si Bill sa bahay nang magsimula itong maglaro ng masaya, pagkatapos ay pumasok ang bata sa kusina. Nakikipag-usap sa kanyang ina, ngunit hindi ito sumasagot. Nagsisimula siyang sumigaw ng dahan-dahan itong lumingon, na may dugong bumubulwak mula sa iba't ibang punto sa kanyang ulo. Nagpasya si Hal na wakasan ang malademonyong larwang yun gamit ang isang cleaver ng karne. Ang unang suntok ay naghihiwalay sa isa sa mga braso, at ang batang lalaki ay naiinis na makita na ang laruan, parang duguan. At kaya, siya ay nagpapatuloy sa pagputol, at pagkatapos ay itinapon ang lahat ng mga piraso, tapusin ang bangungot na ito. Pagkatapos ay lumipat ang kambal kasama ang kanilang mga tiyuhin sa bayan ng Casco, Maine. Si Bill ay nanginginig pa rin sa trahedya, at tumangging tanggalin ang kanyang jacket na sinasabi ayaw niyang suotin ulit kung may libing na naman. Sa isa sa mga unang gabi sa bagong bahay, nakakita siya ng kumikislap na ilaw sa balkonahe at pumunta sa bintana upang mag-imbestiga, na may impresyon na nakakita ng isang pares ng kumikinang mata sa labas. Nawawala ang imahe, ngunit ang unggoy ay nasa gitna ng sala nang siya ay bumalik. Napilitan si Hal na ibahagi ang kanyang mga hinala sa kanyang kapatid, at ipinaliwanag din kung paano siya nakuha. Pinaalis ang unggoy, ngunit hindi binanggit na pinahit niya ang susi sa araw ng kamatayan ni Lois.
Pinipihit muli ang susi upang subukan ang mga teorya ng kanyang kapatid. Ang resulta ay isa na namang libing, dahil si Uncle Chip ay tinapakan ng animnapu't pitong kabayo habang nasa loob. Isang sleeping bag sa isang camping area. Nakumbinsi nito ang dalawang magkapatid para sa kabutihan, at alam na ang unggoy ay hindi masisira. Nagpasya silang itapon ito sa balon para walang masaktan. Ang plano ay hindi perpekto, ngunit gumagana sa loob ng dalawampu't limang taon. Nagising si Tita Ida, isang araw sa isang circus tune na tumutugtog ng mahina sa kung saan. May kainahinala, bumaba siya ng armado upang suriin, at ang mga hakbang ng hagdan sa basement ay nasira. Tulad ng pagdaan niya, hindi pa ito ang katapusan para kay Tita Ida, habang siya ay bumangon na sumisigaw, na unang bumagsak ang mukha sa isang stockpile ng mga kawit. Matapos bunutin ang mga ito isa-isa, nagsimula siyang makaamoy ng isang bagay na nasusunog, at dinadala siya ilong malapit sa isa sa mga bunganga ng kalan, na biglang nag-aapoy sa sarili. Nagiging apoy na apoy ang kanyang mukha, at natulala siya hanggang sa bumagsak siya sa for sale. Tanda. Samantala, si Hal ay namumuhay sa isang malungkot at walang laman na buhay. Gayunpaman, nangyayari na si Hal ay may isang anak na lalaki na nakikita lamang niya isang beses sa isang taon. Ang kanyang ina ay kasal sa sikat na Ted Hammerman, isang parentang guro na ang mga libro ay nakadisplay pa sa bahay. Sinamantala niya ang pagkakataong ipaalam sa kanya na nilayo ni Ted na legal siyang ampunin siya, at pagkatapos na, ang mga pagbisitang ito ay hindi nakakailanganin. Nagsimulang magprotesta si Hal, ngunit itinuro lamang ni Ted ang kanyang mga libro, na nagpapakita na ito ay walang kabuluhan. Inirerekomenda ng asawa na sulitin ni Hal ang mga araw na gugugol niya kasama si Petey upang lumikha. Pangmatagalang alaala, ang bata ay pumasok sa silid nang ang mga matatanda ay nawawala ng katinuan. Samantala, sa bakuran ni Tita Ida, ang mga gamit sa bahay ay ibinebenta sa isang benta sa bakuran, at kami makita na ang unggoy ay isa sa kanila. Binili ito ng isang mabalahibong lalaki na nagngangalang Ricky, na may balak na ibenta ito sa iba. Sa silid ng hotel, sinamantala ni Petey ang pambihirang sandali kasama ang kanyang ama upang makumpleto isang proyekto sa paaralan tungkol sa kanyang family tree. Nang gabing yun, pagkatapos ng isang kakilakilabot na bangungot kung saan inatake siya ng unggoy gamit ang isang cleaver. Mainit na nagising si Hal at binuksan ang bentilasyon. Sakto namang nagri-ring ang cellphone niya, at ang tawag ay galing sa unknown number, pero nakilala ni Hal ang boses ng kanyang kapatid sa sandaling binati niya ito ng mga pang-iinsulto. Sinabi ni Bill na nakuha niya ang numerong ito mula sa pulisya at sinabi sa kanya ang tungkol sa kakaibang aksidente ng kanyang tiyahin. Nais niyang pumunta si Hal sa kanyang bahay upang matiyak na ang unggoy ay hindi ibebenta o ipapasa, dahil sa hinala niya ay maaaring lumabas ito sa balon.
Upang maiwasang magising si Petey, umalis si Hal sa kwarto at pumunta sa common area ng hotel, kung saan naghahanda ang isang babae na sumisid sa pool. Sa itaas sa bubong, ang ventilation device na Hal ay naka-on ilang minuto bago nagsimula. Upang iling hanggang sa ito ay kumalas. Gumulong ito sa bubong at bumagsak sa sahig, na kuryente ang babae pagpasok niya. Ang tubig. Iniwasan ni Hal ang isang maluwag na binti, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari, at sa wakas ay naniniwala. Bumalik ang unggoy. Hindi naiintindihan ni Petey ang anuman nang simulan siya ng kanyang ama sa desperasyon at pinipilit siyang magpalit ng hotel sa kalagitnaan ng gabi. Sa kotse, sinisikap ni Hal na magpaliwanag ng mas mahusay, na nagsasabi na ang kanyang tiyahin ay namatay. Sa isa pang nakakatakot na bangungot, nakita niya ang kanyang sarili bilang isang bata muli, naririnig ang sa kanyang ina. Payo hanggang sa magsimula siyang magsalita tungkol sa mga pagkamatay, at ang kanyang mukha ay sumabog sa kanyang harapan. Nagising si Hal na natatakot at nakitang wala si Petey sa silid. Halos magpanik siya, ngunit hindi nagtagal ay dumating ang bata, at pumunta ang dalawa sa bahay ni Tita Ida kung saan nakahanap sila ng ahente ng real estate na nagngangalang Barbara. Ang aksidente ni Tita Ida ay una pa lang sa serye ng mga kakaibang pangyayari sa paligid. Ang isa sa mga kapitbahay ay tinadtad ng sarili niyang lawnmower. Isang manlalaro ng golf ang nakagat ng ahas na lumabas mula sa isang butas. Lalong nagiging balisa si Hal sa mga account na ito, habang humiwalay si Petey sa dalawa. At nagsimulang magsnupang sa paligid ng bahay, natuklasan na higit sa lahat, sina Bill at Hal. Kambal. Ngayon ay mayroon na lamang isang bahagi ng bahay na natitira upang suriin, at si Barbara ay naghanap ng kanang susi. Sinusubukan niya ang huling isa kapag may masamang pakiramdam si Hal tungkol sa silid na yon, ngunit hindi maipaliwanag. Sa takdang panahon, sa sandaling bumukas ang pinto, isang shotgun ang nahulog mula sa loob, at hindi sinasadyang pumutok, tumama ang realtor. Hawak ni Hal ang isang daliri niya, nababahala sa kanyang kapalaran. Mabilis na dumating ang mga pulis at inirekomenda na huwag muna siyang umalis ng bayan pansamantala.